Paano natin malalaman na ang Diyos ay kumikilos sa buhay ni Jose, sa buhay ko at sa buhay mo? At ito po ang ating aalamin mula sa aklat ng Genesis chapter 37 hanggang 50. Maikli lang po ito. Okay. Si Jacob ay may 12 anak na lalaki. Ang 10 nakakatanda ay mga pastol. At ang dalawang bata na si Jose at si Benjamin ay naiiwan sa bahay. Natutuhan ni Jose ang tungkol sa mga pangako ng Diyos. Siya ay masunurin na anak at sinisikap niyang gawin ang mga bagay na nakakalugod sa Diyos. Mahal ni Jacob si Jose nang higit sa kanyang mga anak. At ginawa pa niya ito ng isang magandang damit na may sari-saring kulay. Dahil dito ay nainggit at nagalit ang kanyang mga kapatid. Isang araw ay inutosan ni Jacob si Jose na tingnan ang kanyang mga kapatid doon sa pastulan. Ngunit nang makita nila si Jose na dumarating, ay nagkaisa silang patayin ang bata. Ngunit sinabi ng isang kapatid, ihulog na lang natin siya sa balon, yung tuyong balon. So kanilang hinulog si Jose sa balon. Ngunit nung makita nila na may dumarating na mga negosyante, ay kanilang napagkaisahan na ipagbili si Jose. Kanilang ibinenta si Jose sa mga negosyante. Si Jose ay dinala sa Ehipto at ipinagbili. Pinagbili siya sa isang opisyal ng hari na nagngangalang Potiphar. Siya ay ginawa ni Potiphar na katiwala ng kaniyang sambahayan. Alam ni Jose na kasama niya ang Diyos at hindi siya pababayaan ng Diyos. Pagkaraan ng ilang panahon, ang asawa ni Potiphar ay nagsumbong ng mga kasinungalingan laban kay Jose. At dahil naniwala si Potiphar sa kanyang asawa, si Jose ay nabilanggo. Habang si Jose ay nasa bilangguan, naging mabait, matulungin sa mga kapwa bilanggo. At siya'y ginawang katiwala sa bilangguan. Pagkalipas ng ilang araw o ilang panahon, ang hari ng Ehipto ay nagkaroon ng panaginip. Ngunit walang sinumang makakapagpaliwanag sa hari. At nang malaman ng hari na si Jose ay may karunungan mula sa Diyos, kanyang pinatawag ito mula sa bilangguan. Pagkatapos na maipaliwanag ni Jose sa hari na ang kahulugan ng panaginip, ang hari ay nagpasya na si Jose ay gagawing pinuno ng buong lupain ng Ehipto. Masipag at matyagang nag-ipon ng pagkain si Jose. Dumating ang tagutom sa buong lupain.
Nabalitaan ni Jacob na may pagkain sa Ehipto. Inutusan niya ang kanyang mga anak na bumili ng pagkain doon. Aha, nakilala agad ni Jose ang kanyang mga kapatid, ngunit hindi siya nakilala nito. Nakita ni Jose ang pagbabago ng kanyang mga kapatid. Siya'y nagpakilala sa kanila at sila'y nangatakot. Ngunit sinabi ni Jose sa kanila, "Huwag kayong matakot. Ang Diyos ang nagdala sa akin sa lugar na ito upang kayo ay maligtas sa gutom na darating." Kanyang ipinakuha ang kanyang ama at binigyan ng matirahan doon sa Ehipto. Humingi ng tawad ang mga kapatid ni Jose sa kanya. At sinabi ni Jose, "Nais niyo akong saktan, ngunit ang Diyos ay ginawan ako ng kabaitan. Pinatatawad ko na kayo sa inyong mga kasalanan at handa akong tumulong sa inyo sa panahon ng tagutom na ito." Ang Diyos ay hindi lang nakaupo sa kanyang trono. Bagkus siya ay patuloy na gumagawa sa buhay mo at buhay ko. Maraming bagay na hindi natin kayang gawin, ngunit kung ang Diyos ay kasama natin, imposibleng bagay magagawa mo rin.